Hi po. Nandito po tayo sa bundok kung saan naarkila po ang inyong lingkod. Ayan po. At ito po ang aking pinapasadang tricycle. Medyo nagandahan po ako sa view kaya huminto po ako at maipakita sa inyo kung gaano kaganda yung tanawin dito sa kabundukan ng Santo Niño Third. Ito po yung daan. Pauwi na po kami yan nung dumaan po kami. Nakita ko po yung view na maganda. Ayan po, ang taas po. Talagang nakapremera lang po yung aking tricycle sa pag-akyat kanina. Ayan po. Hi po. Maraming salamat po sa panonood. Thank you.